Guys, tingnan nyo kung ano tong napulot ko. Charan! <laughs>
Nakabuena mano na naman sa rice cooker. Ito yung gamit na paborito ko talagang mapulot, mga chinggo. Napaka-quality kasi itong ganitong klaseng rice cooker. Matipid pa sa kuryente. At ang mahal pag bumili ka ng bago nito. Nakakatuwa lang gamitin to dahil nagsasalita pag iyong sasaingan. Nagmumura pa nga pag di ka marunong gumamit nito. Kaya perfect lagi ang saing mo dito. Kaya nga siguro tinapon dahil sobrang bad trip na yung may-ari, char. At bukod sa rice cooker, may katabi namang tinapon na mamahaling gaming chair. Mapapawaw ka talaga sa ganda ng gaming chair na to, mga chinggo. Mapapaisip ka na lang talaga ba't tinatapon ang ganitong klaseng gamit dahil makikita mong napakaayos pa at wala kang makikitang kasugat-sugat ang upuan na to. Nakakapanghinayang lang dahil hindi ko naman pwedeng kunin dahil wala nang space sa aking kwarto. Gustuhin ko mang sanang ipadala na lang sana sa Pinas ay hindi naman maaari dahil napakalaki nito at hindi magkakasya sa box. Kaya itong pressure rice cooker na lang ang tinake out ko. Kaya sa mga kababayan kong malapit sa aking lugar dito sa Korea, baka kailangan nyo ng gaming chair, kunin nyo lang dito. Pero sana lang ay good pa tong rice cooker na nakuha ko dahil kung hindi ay balik sa basurahan. Lahat ng dikuryente na gamit na napupulot ko ay tinetesting ko talaga yan. Pero lahat ng rice cooker na napupulot ko ay maayos at wala pa talagang sira. Kaya kung good na naman tong bagong napulot ko, ay dagdag na naman to sa koleksyon ko. Tumatambak na nga ang ganitong klaseng rice cooker sa aking tirahan. Naalala ko nga may nabigyan ako ng rice cooker sa isang follower ko na nandito sa Korea kung natatandaan nyo yung nakaraang post ko. At ngayon ay may kapalit ka agad dun sa naipamigay ko. Pag uwi ko, tinesting ko agad tong rice cooker. Malinis naman na tinapon at parang bagong hugas dahil basa pa ang kaldero nito. Pero syempre, lilinisan ko pa din bago gamitin at i-check ko muna bago i-testing. Baka kasi may open wirings o di kaya basag ang ilalim kaya tinapon. Pero overall ay good naman siya. Nakalagay pa nga na March twenty twenty ang manufacturing date nito. Kaya medyo bago-bago pa talaga ang pressure rice cooker na to. Pagkatapos ko ngang linisan, nilagyan ko na ng tubig para pakuluan at may testing kung good pa talaga to. Wala namang masama kung aking susubukan. Huwag lang sasabog pag sinaksak ko to. one, two, three, charan!
안녕하세요. 쿠쿠입니다. 음성 가이드 쿠쿠하세요.
Narinig niyo yan? Narinig niyo yun? Yun.
백미, 쿠쿠가 맛있는 취사를 시작합니다.
<laughs> Ano daw ang sabi niya? Antayin lang natin kung kaya niyang pakuluan. Ang kagandahan sa mga appliances dito sa Korea ay same ang voltahe ng supply ng kuryente sa Pilipinas. Kaya gamit na gamit talaga ang mga napupulot ko sa Pinas. Pagkaraan nga ng ilang minuto, umuusok na nga itong pinapakuluan ko at ang bilis mga chinggo. To see is to believe na good talaga ang mga tinatapon nilang gamit dito. Isa na namang matagumpay mga chinggo. Kaya salamat sa nagtapon.